Ah, hello po sa ating lahat. Uh, talagang masasabi natin na itong mga palabas sa television ay naging bahagi na ng ating uh, buhay bilang Pilipino. Noong kabataan natin, I remember, kami ay naglalakad ng malayo para makipanood lang ng mga uh, television programs. Dahil uh, nung mga panahon na yon, lalong-lalo na dito sa probinsya kung saan kami nakatira, uh, iilan lang yung mga pamilya na may mga television set. Na talaga masasabi natin na pag ang isang pamilya ay may television set, sila ay may kaya sa buhay. Okay. Kasi uh, dito walang wala pang kuryente, kaya ang source ng uh, power ng kanilang television set ay yung battery ng mga sasakyan. So every now and then ipinare-recharge yan, dinadala sa bayan na malayo para magkaroon sila ng source of power sa mga television set. So, gano'n ano, talagang kan, uh, naging buhay na natin ang mga uh, T V programs. Pagkatapos I remember, uh, uh, doon sa mga bahay na may mga television set, doon nagkita-kits yung mga yung mga kabataan, uh, po, maraming tao na nanonood. In fact, uh, uh, dito sa amin, yung may-ari ng television set ay inilalabas yung T V para marami ang makapanood. Okay? Those were the days, uh, sinabi nga doon sa, sa kanta, those were the days, my friend. Okay. Ngayon na uh, I remember, talagang marami yung mga T V programs na malaki ang naging impact sa ating mga Pilipino. Okay, nung kanyata, ewan ko kung grade one o hindi pa nag-aaral, mayroong mga palabas na Oras ng Ligaya at saka iba pa, no? Ah, pagkatapos, uh, naging sikat ito noon yung kuan, yung uh, Flor de Luna. Okay? Ayan, sa A B S C B N, hindi ako nagkakamali. So, naging child star si Janice de Belen, pagkatapos si Herbert uh, Bautista, yung tatay nila si Colonel uh, Alicante. Ayan, yan si Dindo Fernando. Talagang uh, matagal na ipalabas yun, ano? Kaya lang, kung titignan ko, para rin, kan, ano, parang uh, yung kwento, talagang dinudugtong-dugtungan na lang ng gano'n. Pero at least, uh, maganda yung palabas. Pagkatapos sa G M A na yun, G M A noon yun si Annalisa. Okay, uh, sino ba si Annalisa? Si Julie De Vega, na uh, ito ay mag- magaling ding singer ito, uh, model, pagkatapos sa uh, actress. Kaya lang uh, it sad to say na I think at the age of seventeen siya ay namatay. Uh, naging magkaibigan niyan si si Janice de Belen at saka si Julie De Vega. So sila yung anong tawag dyan, uh, princess ng teleserye o, o et cetera et cetera. Okay? Ah, pagkatapos, yan, Annalisa. Then, kanoon may Mara Clara. Okay? Ayan, ah, pagkatapos, pero ang ang isang natatandaan ko yung yung si Santino. Ah, ah, ang title pala nito noon ay May Bukas Pa. Okay, so imagine itong si Santino, diyan sa palabas, mayroon siyang kuan, uh, as if uh, as if kapangyarihan na makipag-usap sa Panginoon. Ang tawag niya ay bro. So, talagang kuan, ano, uh, sinubaybayan ito ng marami, maraming mga Pilipino. At uh, in fact nga, talagang kung may nakakaiyak, gano'n, kaya pag uh, oras na ng mga palabas na ganito, talagang uh, maraming nanonood. So, those were the golden days for television na uh, programs dito sa Pilipinas. At the same time, yung mga movies din, ano?
Ano pa yan? Ah, yung Darna. Okay, sa A B S C B N niya, A B S C B N din yan. So, karaniwan naman tayo ay pamilyar sa kwento ng Darna. Siya ay may kapangyarihan. Pag ano, nilunok niya yung bato, so magkakaroon siya ng kapangyarihan para labanan yung mga masasama. Ano pa? Ah, itong si Kwan noon, ah, Pedro Penduko. Okay, so yan. Although, I think parang revival yan, ano, dyan sa A B S C B N. Yung Pedro Penduko, ang original noon na napanood ko nung ako ay bata pa, yung kay Ramon Zamora. Yan, na Pedro uh, Penduko. Okay, ano pa yung ah, may bukas pa. Yung Pangako Sa'yo. Ah, naging ah, sikat din yun, ano? Ah, Pangako Sa'yo, ah, itong si Jericho Rosales at saka si Hermosa. Ano na, ano na pangalan ni ah, Hermosa? <laughs> Kalimutan ko. Okay? So, hindi, hindi lang yan naging sikat dito sa Pilipinas. But uh, sinubaybayan din ito sa ibang bansa. Kaya yung nabasa ko, sinasabi na yung dialogue ng mga karakter ay nadub sa lingwahe ng mga bansa kung saan sila ipinapalabas. Okay? Uh, just like yung kwan, ano, y- yung mga palabas noon ng mga Mexi- Mexicano. Halimbawa, yung Marimar. Ah, Marimar. So, originally talaga, ang lingwahe na ginamit ay ah, Spanish, ah, Espanyol, dahil uh, siyempre sa Mexico, then Ispa- Espanyol yung ah, gamit na lingwahe. Ngunit ah, dito sa Pilipinas, ah, pag nanonood tayo, Pilipino yung ginagamit. Why? Kasi they are dubbed. Ah, pero the, the same wordings, ano. Kaya lang, instead of Spanish, ah, ang ginamit ay Pilipino. Talagang kwan noon, ah, naging sikat. Maraming mga naging sikat na palabas. Hindi lang yung gawang Pilipino, kundi maraming mga gawa ding banyaga. Maganda rin yung kwan noon, yung MacGyver. Sino ba yung, nakalimutan ko na yung kwan noon dahil sa palabas na yan, makakakuha ka ng idea. Kasi magaling yung kwan sa science, uh, Mayroon siyang inventive mind, et cetera, et cetera sa kaya marami siyang naiisip, ano. Okay, ano pa? Ah, yung Pangako Sa'yo. Marina. Okay. Uh, maganda rin yung kan. I remember yung Marina. Sino ba yung kan dyan? Si uh, ano? Barretto. Uh, Claudine Barretto. So, yan. So, siya ay uh, mermaid. Pero nakakatuwa yung yung kanyang script. Okay? Ano pa yung naging sikat? Esperanza. Esperanza, di ba? May, may kwan yun, ano? So, maganda rin yung palabas dahil may mga moral lessons, no? Uh, sa programs na yan, makikita na mo na talagang kan, parang reflective sa society natin na kung minsan itong mga makapangyarihan, itong mga mayayaman, then nang-aapi sila. Sa totoo lang. Pero hindi naman lahat, ano. Okay, may mga mayayaman, may makapangyarihan din na uh, tumutulong. Ano pa yon? Ah, uh, Marina, at saka marami pang mga uh, palabas na kung makikita ko, siguro I, I remember, but then, uh, kan, ano, okay, so yun na lang. Ang masasabi natin, talagang napakahalaga din, napakaganda na may ma- may mga may mga outlets o media outlets na nagbibigay sa atin ng entertainment, nagbibigay sa atin ng uh, inspiration, uh, nagbibigay sa atin ng leksyon sa buhay, nagbibigay sa atin ng news. Then at the same time, nagbibigay, nag-i-educate sa ating kapwa Pilipino. Kaya para sa akin, mas maganda na ma-revive itong A B S C B N. Okay, so muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.